9. May mga kontradiksyon ba sa Bibliya? 1 Mateo Kapitulo 1 versikulo 1 hanggang 17 iniuugnay ni Kristo sa 27 ama hanggang kay David. Lucas Kapitulo 3 versikulo 23 hanggang 38 iniuugnay ni Kristo sa 42 ama hanggang kay David. 2 Itinuring ng Ebanghelyo ni Mateo si Kristo kay Joseph, ang anak ni Jacob, at sa kalaunan ay ginawa siyang inapo ni Solomon, na anak ni David. 16 At naging anak ni Jacob si Jose asawa ni Maria, na siyang nanganak kay Jesus, na siyang tinatawag na Kristo, Mateo Kapitulo 1. 6 At naging anak ni Jesse ang haring si David, at naging anak ni David si Salomon, doon sa naging asawa ni Urias, Mateo Kapitulo 1. Iniuugnay ng Ebanghelyo ni Lucas si Kristo kay Joseph, anak ni Eli, at sa huli ay ginawa siyang inapo ni Nathan, anak ni David. 23 At si Jesus din, nang magpasimula siyang magturo ay may gulang na 30 taon, na anak, ayon sa sinasapantaha, ni Jose, ni Eli, Lucas Kapitulo 3. 31 Ni Melea, ni Mena, ni Matata, ni Nathan, ni David, Lucas Kapitulo 3. 3 hanggang 30 At tinawag ni Jacob ang pangalan ng dakong yaon na Peniel, sapagkat aniyay nakita ko ang Diyos ng mukhaan, at naligtas ang aking buhay. Genesis Kapitulo 32. 15 Na sa kanyang kapanahunan ay ipahahayag siya, na mapalad at tanging makapangyarihan hari ng mga hari, at Panginoon ng mga Panginoon, 16 Na siya lamang ang walang kamatayan, na nananahan sa liwanag na di malapitan, na di nakita ng sino mang tao, o makikita man. 4 hanggang 3 At binasbasan ng Diyos ang ikapitong araw at kanyang ipinangilin, sapagkat siyang ipinagpahinga ng Diyos sa madlang gawang kanyang nilikha at ginawa. Genesis Kapitulo 2. 28 Hindi mo baga naalaman? Hindi mo baga narinig? Ang walang hanggang Diyos, ang Panginoon, ang may lalang ng mga wakas ng lupa, hindi nanlalata, o napapagod man, walang makatarak ng kanyang unawa. 5 hanggang 9 At tinawag ng Panginoong Diyos ang lalaki at sa kanya'y sinabi, saan ka naroon? Genesis 3. 3 Ang mga mata ng Panginoon ay nasa bawat dako, na nagbabantay sa masama at sa mabuti. Proverbs 15.
6 hanggang 24 At lumakad si Enoch na kasama ng Diyos, at di siya nasumpungan, sapagkat kinuha ng Diyos. Genesis Kapitulo 5. 1 At nangyari, nang isasampa ng Panginoon si Elias sa langit sa pamamagitan ng isang aypoypo. 2 Kings 2. Ngunit nakita namin, 13 at walang umakyat sa langit, kundi ang nanggaling sa langit, sa makatuwid bagay ang Anak ng Tao, na nasa langit. Juan Kapitulo 3. 7 hanggang 69, parang lupa na kanyang itinatag magpakailanman. Psalm 78. 25 Nang una ay inilagay mo ang patibayan ng lupa, 26 na sila'y uuwi sa wala, ngunit ikaw ay mananatili, Psalm 102. 8 hanggang 67, at sila'y may 245 na mang-aawit na lalaki at babae Nehemia 7. 65, at sila'y nangagkaroon ng 200 na mang-aawit na lalaki at babae. Ezra 2. 9 hanggang 9 Si Joachim ay may 8 taong gulang nang siya'y magpasimulang maghari. 2 Chronicles 36. 8 Si Joachim ay may 18 taon nang siya'y magpasimulang maghari. 2 Kings 24. 10 hanggang 5, naglalaman ng 3,000 bath, 2 Chronicles 4. 26, naglalaman ng 2,000 bath, 1 Kings 7. 11 hanggang 2 Now the names of the 12 apostles are these: the first, Simon, who is called Peter, and Andrew his brother, James the son of Zebedee, and John his brother, tatlong Philip, and Bartholomew, Thomas, and Matthew the publican, James the son of Alphaeus, and Lebbaeus, whose surname was Thaddaeus, 4 na Simon the Canaanite, and Judas Iscariot, who also betrayed him. Matthew 10. Habang nakikita natin. 14 na Simon, whom he also named Peter, and Andrew his brother, James and John, Philip and Bartholomew, 15 Matthew and Thomas, James the son of Alphaeus, and Simon called Zelotes, 16 na and Judas the brother of James, and Judas Iscariot, which also was the traitor. Luke 6. Pansinin ang may salungguhit. 12 hanggang 29 Datapwat karakarakang pagkatapos ng kapighatian sa mga araw na yaon ay magdidilim ang araw, at ang buwan ay hindi magbibigay ng kanyang liwanag, at manggalalaglag ang mga bituin mula sa langit, at magsisipangatal ang mga kapangyarihan sa mga langit.
30 At kung magkagayo'y lilito ang tanda ng Anak ng Tao sa langit, at kung magkagayo'y magsisitagoy ang lahat ng mga angkan sa lupa, at manggakikita nila ang Anak ng Tao na napaparitong sumasa mga alapaap ng langit na may kapangyarihan at dakilang kaluwalhatian. 31 At susuguin ang kanyang mga anghel na may matinding pakakek, at kanilang titipunin ang kanyang mga hinirang mula sa apat na hangin ng sanglibutan, mula sa isang dulo ng langit hanggang sa kabila. 32 Sa puno ng igos nga ay pag-aralan ninyo ang kanyang talinghaga, pagka nananariwa ang kanyang sanga, at sumusupling ang mga dahon, ay nalalaman ninyo na malapit na ang tag-araw. 33 Gayon din naman kayo, pagka nang akita ninyo ang lahat ng mga bagay na ito, ay talastasin ninyo na siya'y malapit na, nasa mga pintuan nga. 34 Na katotohanang sinasabi ko sa inyo, hindi lilipas ang lahing ito, hanggang sa manggaganap ang lahat ng mga bagay na ito. Mateo Kapitulo 24. Pansinin, hindi lilipas ang lahing ito, hanggang sa manggaganap ang lahat ng mga bagay na ito, hindi ito nangyari hanggang ngayon. 13 hanggang 2 May 42 taon si Acozias nang magpasimulang maghari. 2 Chronicles 22. May 26 22 taon si Acozias nang siya'y magpasimulang maghari. 2 Kings 8. 14 hanggang 19 Ang Diyos ay hindi tao na magsisinungaling, ni anak ng tao na magsisisi. Numbers 23. 14 At pinagsisihan ng Panginoon ang kasamaan na kanyang sinabing kanyang gagawin sa kanyang bayan. Exodus 32. 15 hanggang 11, siya ang nagtaas ng kanyang sibat laban sa 300, at pinatay niya sila na paminsan, Isang Chronicles 11. 8, na siya ring si Adino na Eznita, na siyang dumaluong laban sa 800 na nanggapatay ng paminsan Ikalawang Samuel Kapitulo 23. 16 hanggang 28 And the sons of Samuel, the firstborn Vashni, and Abiah, Isang Chronicles 6. 2 Now the name of his firstborn was Joel, and the name of his second, Abiah. Unang Samuel Kapitulo 8, KJV English. 17 hanggang 24, hindi ako sinugo kundi sa mga tupang nanggaligaw sa bahay ni Israel. Mateo Kapitulo 15. 15 At sinabi niya sa kanila, magsiyaon kayo sa buong sanglibutan, at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng kinapal. Marcos Kapitulo 16.
Ang pagkaalam na ang pagtatapos ng Ebanghelyo ng Marcos Kapitulo 16 versikulo 9 hanggang 20 ay isang bagay ng pagtatalo kung ito ay mula sa orihinal na teksto o idinagdag. Ang katapusan ng Ebanghelyo ni Marcos ay isang klasikong problema sa pagpuna sa teksto ng Bagong Tipan. Ang pinagkasunduan ng mga iskolar ay nagtatapos si Mark sa isang biglaang paghinto sa 16:8. Ang unang ebidensya ng mga ama ng simbahan, Clement ng Roma, Origen, Eusebius, at Jerome, ay hindi tumutukoy sa anumang teksto pagkatapos ng 16:8. Tingnan ang Mark 16 ng Wikipedia para sa mga sanggunian. Binabanggit din ng salin ng New International Version, NIV, na ang pinakamaaasahang sinaunang mga manuskrito at iba pang sinaunang mga saksi ay hindi naglalaman ng Marcos Kapitulo 16 versikulo 9 hanggang 20. Ayon sa website ng Bible Gateway, makikita natin na nagtatapos ang Ebanghelyo sa versikulo 8 at pagkatapos ay naglalagay ng tala. Ang pinakamatandang manuskrito at ilang iba pang sinaunang saksi ay walang verses 9 hanggang 20 na website, biblegateway.com. 18 hanggang 1 ng unang araw nga ng Sanglinggo ay naparoong maaga sa libingan si Maria Magdalena, samantalang madilim pa, at nakita ang bato na naalis na sa libingan. Dalawang tumakbo nga siya, at naparoon kay Simon Pedro, at sa isang alagad na iniibig ni Hesus. Juan Kapitulo 20. Isang datapwat ng unang araw ng Sanglinggo pagkaumagang-umaga, ay nagsiparon sila sa libingan, na may dalang mga pabango na kanilang inihanda. Dalawa at nasumpungan nilang naigulong na ang bato mula sa libingan. Tatlo at sila'y nagsipasok, at hindi nila nangasumpungan ang bangkay ng Panginoong Hesus. Apat at nangyari, na samantalang sila'y nangatitilihan dahil dito, narito, tumayo sa tabi nila ang dalawang lalaki na nakasisilaw ang mga damit. Lima at nang sila'y nangatatakot at nangakatungo ang kanilang mga mukha sa lupa ay sinabi nila sa kanila, "Bakit hinahanap ninyo ang buhay sa gitna ng mga patay?" Lucas Kapitulo 24. Isa at nang makaraan ang Sabbath, si Maria Magdalena, at si Mariang ina ni Santiago, at si Salome, ay nagsibili ng mga pabango, upang sila'y magsiparon at siya'y pairan. Dalawa at pagkaumagang-umaga ng unang araw ng Sanglinggo, ay nagsiparon sila sa libingan ng sikat na ang araw.
3 At kanilang pinag-uusapan, sino kaya ang ating mapagpapagulong ng bato mula sa pintuan ng libingan? 4 At pagkatingin, ay nakita nilang naigulong na ang bato, sapagkat yao'y totoong malaki. 5 At pagkapasok sa libingan, ay kanilang nakita ang isang binata na nakaupo sa dakong kanan, na nararamtan ng isang damit na maputi, at sila'y nangajitla. Marcos Kapitulo 16. Isa nang magtatapos ang araw ng Sabbath, nang nagbubukang liwayway na ang unang araw ng Sanglinggo, ay nagsiparon si Maria Magdalena at ang isa pang Maria upang tingnan ang libingan. 2 At narito, lumindol ng malakas, sapagkat bumaba mula sa langit ang isang anghel ng Panginoon, at naparon at iginulong ang bato, at nakaupo sa ibabaw nito. 3 Ang kanyang anyo ay tulad sa kidlat, at ang kanyang pananamit ay maputing parang nib. 4 At sa takot sa kanya'y nagsipanginig ang mga bantay, at nanggayang tulad sa mga taong patay. 5 At sumagot ang anghel at sinabi sa mga babae, "Huwag kayong manggatakot, sapagkat nalalaman ko na inyong hinahanap si Hesus na ipinako sa krus." Mateo Kapitulo 28. Napansin mo ba ang mga pagkakaiba? Ito ba ay isang paghahayag mula sa parehong pinagmulan? Marami pang kontradiksyon na hindi namin binanggit para maiwasan ang pagpapahaba ng artikulo. Muli, kung ikaw ay nasa korte ng batas, at ikaw ay nagpakita ng mga dokumento para sa kaso na magdedetermina ng iyong kapalaran at sila ay puno ng gayong mga kontradiksyon, tatanggapin mo ba ang hatol? Kung ang aklat na ito ay salita ng Diyos, nagkakamali ba ang Diyos? O nagkamali ba ang Espiritu Santo? Paano mo tatanggapin ang gayong aklat upang matukoy ang iyong walang hanggang tadhana, maging sa langit o apoy ng impyerno?